Ako po si Chanel Vero City, Grade 5 student, tumatakbo bilang president ng Mainit Elementary School. Kung ako po ay papalarin na manalo, ay papanatilihin po namin na malinis ang ating paaralan at tuturuan namin ang mga bata na maging mabuti sa kapwa, magulang, guro, kaibigan at kaklase. Tuturuan din sila namin na huwag na mambuli para sa ikakaunlad at ikabubuti ng ating paaralan. Yun lang po, maraming salamat sa ating lahat at once again magandang umaga po. Sana po iboto niyo ako.
Paaralan. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Laika Major Setti, tumatakbo bilang president ng paaralan na ito. Ang aking plataforma ay ang bullying. Na sana ay hinto na ang pambubuli upang maiwasan ang pag-iyak ng mga bata. At tutulong din ako na maglinis ng paaralan na ito kung kinakailangan. Yun lang po. Sana iboto niyo ako. Maraming salamat.